So maraming maraming salamat sa lahat na nag-subscribe at saka na nanood sa mga bagong upload kong video. So ngayon guys, nagpapasalamat ako sa nag-likes at saka nag-subscribe sa YouTube channel na Nonoy T V Vlog. So sana guys, supportahan nyo ako sa vlog ko. So so ngayon wala pa tayo talaga na naisip na content. So may, meron na akong ginagawang video sa short video. Kung napapanood nyo naman siguro yan, sa mga nag-subscribe, nag-like, maraming maraming salamat sa lahat. So yan lang yung pinaka-content ko sa short video. So di ko alam kung nagugustuhan nyo, pero may nakikita naman ako na may nanonood talaga. Umabot ng three point one K. So ngayon yung nag-likes, maraming maraming salamat, nag-subscribe. So supportan nyo ako guys sa YouTube channel ko, Nonoy T V Vlog. So ipapakita ko, let's go. So ngayon guys, may nakalimutan tayong banggitin. So umabot na pala yung subscriber natin ng three hundred forty-eight subscriber. So ayun na nga guys, papakita ko na sa inyo yung YouTube channel ko. Let's go.